Ang sarap talaga maging masaya, lalo na kung kasama mo ang iyong pamilya. Kaya naman guys, samahan nyo kami sa aming munting adventure.
May kasabihan nga tayo, maikli lang ang buhay sa mundo. Kaya piliin maging positibo at masaya. Kaya we decided to go anywhere to make us happy. Ang kasama ko para makamit ito, walang iba kundi ang aking pamilya. Rebecca, Natalie, at siyempre ako, Jason.
Sarap ng hangin. Medyo mainit lang pero okay lang. May mga nangisda dito guys. Siguro naliligo din sila. Siguro sa bandang unahan doon, nandun yung mga maraming tao. So may dala kami mga pagkain. Kamuti oh.
Salamat sa Lord. Amen.
Amen. Napakasarap lang sa pakiramdam kapag kontento ka sa lahat ng bagay, kapag kontento ka kung ano meron ka, ma-appreciate mo ang mga ganitong simpleng okasyon. Isa lang dahilan nun, kung kontento ka, sigurado ako, magiging masaya ka. Nagsama namin Chicken Joy at saka kamuti.
Tapos na po kaming kumain.
Hanap ka namin ng ganap kami ng isang spot kung daan. <laughs> Kung saan doon kayo magpapahinga. Guys, let's go.
Go.
<clears throat>
Your color. Ang ganda dito. Pwede ka mag-camping. Ganito. Ang mukha na pangit. Mukha na pangit.
Yan, pangit.
No. Maganda ako. I'm pretty.
Pretty.
May dala silang ano, gulaman, pangpalamig. <laughs> Kami ay maghanap ng ano, spot. Yung magandang spot, yung komportable. Komportable tayo. Ang mga pangit.
Go!
Ha. Hello.
Hanap, hanap spot!
Wow.
Hanap spot!
Tara.
Ito nga, ako.
Sige na, vlog na yun.
<laughs> Ayaw umusod ang gulong.
Iligid.
Putik. <laughs> Ah.
Ang bigat kasi ng karga namin.
Yung isa.
Ikaw ang mabigat.
Hindi, ikaw. Ano guys, dito na kami.
Sa buho. Tapos ang mga sakyanan dito nagpa-red.
Clean as you go!
<laughs> Sabi niya, sabi ng establishment guys, clean as you go, pero may mga lagay naman ng basura pero yan o, may silupin. Sige lang. Napakasarap ng hangin dito. Makikita nyo guys, may pumpboat sa likuran ko malaki. Punta siya ng island. Island na yun is Angkapgan Island. At doon din banda, may Vanishing Island. So ngayon kay low tide, dahil low tide ngayon makikita mo yung buhangin niya. Kaya tinatawag siya ng vanishing kasi dahil pagka magka low tide, o high tide, mawawala, mabavanish yung sand na sobrang puti. So dito yung ano nila, parang port ng mga turista. Dito din sa makikita guys sa lugar na to yung nag-trending na ano, napakadaming seafoods, lalo na yung ano, talaba, no? Talaba dito. Yan no, yung mga tao na yan, kumuha sila ng product nilang talaba na pinipreserve nila sa dagat. So kaya nila pinipreserve kasi pag may order, dahil pag may order, kuha na sila, buhay pa, fresh na fresh.
Kita nyo naman, napakaganda ng ano dito, spot. So, lumipat tayo sa, doon kami, sa may sementeryo. <laughs> So, lumipat kami dito kasi tingin namin mas maganda dito. So, yun yung island doon na pinupuntahan ng mga turista. At saka, yun yung Vanishing Island. Sinasabi ko kanina. So, dito sila sasakay pag gusto mong pumunta doon. So, baka dating ang panahon, may bangka tayo, pumunta na tayo doon. Diba, Bok? <laughs> Di ba, Bok?
Bok! Ha, ikaw ang tambok.
Tingnan nyo, guys.
Maliit na to, guys.
Ibuka mo nga, ibuka.
No! <laughs>
Ikaw.
Ay.
Ay.
Wala man.
Wala. <laughs> Gusto ko nang maligo. Ayaw ko pang maligo. <laughs> Mukha nang gusto nang maligo. Oh, kawawa. <laughs> Gusto niya maligo. Nangyayaya na siya maligo kami. Dito sa bandang to guys, makikita mo yung nasa tuktok na paaralan. You know? Paaralan nasa ibabaw. So, nakapunta na ako dyan dati. Overlooking talaga. Lahat dito makikita mo talaga. Ganda ng dagat. Yung mga isla, yung mga bahay. Napakaganda.
Yan guys, naligo na ang dalawa. Dalawang mga pangit, naligo na. <laughs>
Wala tayong magawa kasi gusto nito. Hindi sana ako maliligo. Kaso pag anak mo na nagyaya, sigurado, kahit ayaw mo, gustuhin mo na lang.
Correct. Tatalon siya, tatalon siya. Wow! <laughs> May pumpboat na papunta dito. Yan, pumpboat na yan.
1, 2, 3, subscribe to our channel!
Yung isla na yan is Turtle Island. At yan naman, yung isla na yan ay Cabgan Island. Soon guys, makapunta rin tayo dyan pag may bangka na tayo. <laughs> Anong ginagawa niyo dyan, ah? Anong ginagawa niyo? <laughs>
Mahilod ako guys, mahilod.
Hilod, hilod, mabuti. <laughs>
Sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.
<laughs> Nagugutom ang baboy.
Hoy, hindi.
Now the morning is the afternoon.
<laughs>
Liit lang.
We lay awake in bed.
Patingin. Ha?
We laugh so loud as the hours pass.
<laughs>
We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild.
Hello guys.
Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be.
Pan. <laughs>
We're gonna be two hearts running wild.
Kumakain din ako, guys. <laughs> Akala nyo, kayo lang. <laughs> Marunong din ako kumain eh. <laughs> Sige na, day. Kumuha ka na ng kamote. Ihagis daw ang kamote. <laughs>
1, 2, 1, 2, 3, go.
Wow. <laughs> Sana all. <laughs>
Alam niyo ba guys na yung kamote masarap to gawing sausawan ang dagat. Let's try! <laughs> Uy.
Yak.
Itatry namin.
<laughs> Isasasaw.
Isawsaw namin to sa dagat, guys.
<laughs>
Oo.
Try namin. And 1, 2, 3.
1, 2. Ew. <laughs> Yeah.
<laughs> Alat na! Masarap siya, guys.
<laughs> Mga walang hiyang mag-amang to.
Ito, ito. Ito, ito, ito.
<laughs>
Oh!
Ew.
<laughs> Okay.
Ang sarap. Yucks.
Alat, alat.
<laughs> Natural, maalat ing dagat. <laughs>
So ayun guys, may papalit na naman sa amin sa area na to kasi <coughs> may mga dumating na mga tao. Alangan naman na nandun pa din tayo. Parang nabaliktad na <laughs> tayo na sasagabal doon <laughs> kasi tatlo lang kami. Saka marami sila. So pinagbigyan natin sila na magiging private yung ano nila, pagliligo bale. Pinagbigyan natin kasi malayo pa yung nilakad nila. So malayo rin naman kami, pero mas malayo talaga yung kanila. So kaya ngayon, alis na lang kami. Pinagbigyan namin yung mga malayo pa yung binyahe. Yeah, let's go!
Let's go!
So pasalamat kami sa inyo guys sa lahat ng mga sumusuporta. Kung bago ka pa lang sa channel guys, sa aming channel, sa mga travel ano namin, vlogs, huwag kalimutang mag subscribe!
So, subscribe! <laughs>